Naa pa may siga gud kaayo didto oh, kusog kay siga. Grabe no.
Katubos pa ako kada kada.
Muto pay sa ubos nga grabe ka kuan. Ay hala. Ngi. Gani kay nag-rescue sila.
Yawa na. Malibang mo lang do. Mamba ka dai.
Thank you, Lord.
Wala, wala.
Nga wala nay
Nasamot ng asa wala yung mga ano, mga tao mo. Kato may gusto kayo lusog ito na.
Asay kusog ana, asay kusog ana doy.
Ito.
Sa ubos.
Tubos.
Di man gyud na kakumpiyansahan gud.
Di jud kay na bayay na
Kay daghan mga balay baya.
Pwede magdaob ang syudad ko.
Oh.
Hangin pa kayo, wa na sunog na.
Kulba, kulba kaayo ang hangin oh. Kung naghangin pa.
Og hangin pa. Bawal magdaob ang Sunog na na dira oh.
Na. Kulba oy.
Nagitsa ka sa Mindanao.